Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel and dun sa mga bago, no? To be familiar, generally, ang mga dinidiscuss nating topics dito ay about employment laws. And with that, of course, there are other laws na pinag-uusapan natin and just scroll, no? Makakatulong sa inyo. Anyway, this is an information channel, kaya wala tayong ano dito. This is not a legal opinion kasi for a proper legal opinion na para ma-render yan, kailangan na merong discussion with the lawyer talaga, no? So, legal information lang tayo dito. And we don't advocate for any group, any sector, employer, employee man, or whatever. We just want to share the information as we deem necessary sa mga kaso na nakarinig natin, nababasa natin. And welcome also sa ating mga followers sa Facebook. And out of town hearing tayo ngayon, kaya ito, iba ang ating venue, malamig dito sa lugar na to, no? At any rate, ang pag-uusapan natin ay ang tanong ng isang subscriber about sa kanyang training na nakalagay daw, dapat mag-training silang 14 days. Tapos, kapag hindi niya natapos, magbabayad siya ng 4K. And para wala siyang bayad, maliban sa natapos niya na yung training, kailangan magstay pa siya ng 11 months sa company. But the problem is, umalis na siya after 2 days lang sa training dahil hindi raw maganda ang patakaran. So ano raw ang gagawin sa kanya? Ano raw ang gagawin niya dahil sinisingil na yata sila or something doon sa true sa mga kasamahan niya. Well, hindi lang malinaw sa tanong niya kung nagkaroon sila ng training agreement, meron na bang employer-employee relationship or wala pa, or naging empleyado na ba siya o hindi pa. Relevant yung question kasi syempre, pwede namang employee agad ang onboarding mo tapos may training agreement lang kayo, no? Or hindi naman employment agreement, trainee ka pa lang, that's why meron kayong training agreement. It's not, doesn't show sa kanyang question. So we will just assume it based on the context para hindi na magtagal yung kanyang question. <clears throat> Anyway, shout out muna natin ang ating mga followers and subscribers. Lagyan natin dito.
Alright? So, ang mga <clears throat> bale ang mga batas dito, legal concepts na may nag-interplay, no? Yung autonomy of contracts sa ilalim ng Article 1306 ng ating Civil Code, yung principle ng binding effect of the agreement na between the parties. It's the law between the parties. Tapos yung kung may employment contract, no, in being imbued with public interest, pwede bang pakialaman yan ng ating government despite the fact na merong autonomy of contracts na pinag-usapan, ano? Or to what extent mag-a-apply yung autonomy of contracts pagdating naman sa employment contract na imbued with public interest? Will it act as a limitation on the principle of autonomy of contracts, no? And of course, yung mga relate pa na provision. But anyway, bago natin simulan yan, panoorin nyo muna ang ating Atty. Elvin video intro nandito. Alright, tuloy natin yung discussion natin. So, yung question ng isang subscriber natin, meron silang training agreement na kung saan siya dapat ay mag-training or mag-undergo ng training for 14 days. And kapag hindi niya natapos ang training na yan, magbabayad siya ng 4K. So, sort of a penalty siguro, no? And then, even if natapos niya, kailangan mag-serve siya for 11 months para totally wala na talaga siyang bayaran kahit umalis siya. But the thing here, sa kanya, umalis siya in 2 days because, ayon sa kanya, hindi naging maganda ang patakaran ng kumpanya. Alright? Now, the first legal principle na dapat nating ma-bring up dito sa case na to is the principle of autonomy of contracts sa ilalim ng Article 1306 ng Civil Code na kung saan nakalagay dyan, the parties may establish such stipulations, clauses, no, terms, which they deem convenient, no, sa kanila, as long as these are not contrary to law, morals, customs, public order, public policy. The contract is the law between the parties. Now, may binding effect yan, no, kapag nagawa na ninyo. Now, sabi natin earlier, what is not clear dito is kung yung kanilang contract ay training agreement na walang employer-employee relationship, trainee lang siya, or training agreement within the employer-employee relationship. Ibig sabihin, meron na silang employment contract, tapos may clause lang doon sa employment contract ninyo. Doesn't say, pero sasagutin na natin para hindi na mag-delay, no? Ang kontrata ninyo, kapag yan ay training agreement na walang employer-employee relationship, syempre, hindi natin i-apply dito muna yung contract imbued in public interest. So pag-usapan lang natin dito, ano ba yung inyong stipulation? Ano? Kung stipulation niyo halimbawa, mag-training ka for 14 days, dapat masunod mo yon. Kasi ang kontrata na pinirmahan ninyo is the law between the parties. No? Ngayon, kung umalis ka, 2 days pa lang, nag-stop ka na, then obviously may violation ka ng kontrata ninyo, breach of contract yun, ano? Another thing is, ang kontrata kasi is an obligation, no? Source of an obligation yan. Kasi kung titingnan mo sa civil code natin, yung sources of obligation are law, contracts, quasi-contracts, delicts, quasi-delicts. So, ibig sabihin ng contract kasama doon. Ang kontrata nagbibigay ng obligation sa bawat isa. No? Kapag ito ay isang ganyan, training agreement, reciprocal yung contract na yan. Ibig sabihin, kabilaan. No? Ikaw, bilang trainee, may obligation ka to attend the training. Yung kumpanya mo naman, may correlative obligation to pay kung ano man ang attendance mo dyan or whatever na pinag-usapan yung fee. So, yun usually yung mga consideration dyan. Kasi nga, di ba, for contract to be valid, dapat merong consent, object, and consideration. So, parang ganyan lang, no? And then, dahil nga yan isang kontrata na masasabi natin valid naman yung reciprocal obligation, ano ba yung dapat mong gawin at anong dapat niyang gawin bilang obligasyon niya. Now, yung sinasabi mo kanina na kasi ang company ay hindi naging maganda ang patakaran. Hindi malinaw kung ano yung sinasabi mong hindi magandang patakaran. Pero kung ito ay may kinalaman sa obligasyon ng isang kumpanya para maging maayos ang training mo at hindi niya nagawa, yes, that is correct. May karapatan kang putulin ang kontrata dahil mayroong breach or violation sa part ng kumpanya. Di ba? So, wala kang obligasyon na sundin ang kontrata kung ang kabila ay hindi siya handa para sundin ang obligasyon niya doon sa kontrata. Kaya halimbawa, gawa tayo ng scenario. Sinasabi mo, na hindi naging maganda ang patakaran. So, sabihin na lang natin, sa isang training, dapat sa maayos kayo na lugar, conducive sa learning, ibig sabihin, malamig, hindi naman yung talagang manginginig kayo sa lamig, no? Yung sakto lang, no? Tapos, hindi naman yung para kayong mainit na nasa sweatshop kayo, para kayong sa loob ng isang container van na walang ventilation. Eh, paano ka nga makapag-training ng ganong sitwasyon, di ba? So, may violation agad, no? So, halimbawa, training, tapos kayo nagbabayad ng merienda ninyo and everything, ano, na hindi naman kasali doon sa usapan. So, merong hindi sinunod na condition yung kumpanya, hindi niya nagawa yung part niya. So, hindi nagiging reciprocal ang obligation sa ganyan sitwasyon. Or reciprocal ang pinag-usapan, pero in implementation, merong violation yung kumpanya. So, in that case, pwedeng hindi mo sundin hanggat hindi niya nagagawa ang dapat niyang gawin. Okay? Now, another thing, sinabi natin na ang kontrata dapat na pinag-usapan ninyo, yung autonomy of contracts, no? Should not be contrary to law, morals, good customs, public order, public policy. So halimbawa na lang, employment contract ang inyong pinirmahan at may training clause doon na nakalagay naman na mag-training ka, etc., etc., for 14 days. Tapos 2 days pa lang hindi ka naka-attend. Yun pala, may violation naman sa labor provision sa ating kontrata, no? So halimbawa, sinabi doon, pinag-usapan na dahil empleyado ka na, so at least minimum wage. Eh, ang ginawa sa'yo, ginawa ka lang 400 pesos for the day, no? So, ibig sabihin, merong violation ng kumpanya doon sa kanilang kontrata, no? Contrary to law, unang-una kasi the law that mandates minimum wage are RA 6727 na pinapromulgate halimbawa sa NCR 610 na ng ating National Wages and Productivity Commission, yung mga NCR Wage Board members, no? Yung sila yung nag-establish niyan. Now, kung may violation ng gano'n, may karapatan ka na hindi sundin ang inyong pinag-usapan kasi merong non-performance sa part ng kumpanya, ng kumpanya, no? So, sa ganong sitwasyon, may karapatan ka na i-disregard din ang obligation mo hanggat hindi ready mag-comply yung kabila sa kanyang obligasyon. So, ganito guys, no? Yan ang mga prinsipyo na nag-interplay dito sa ganitong sitwasyon. So, if there's anything na gusto niyo ma-clarify, comment in the comment box below and raise mo yung clarifications mo. At ikaw din na question na, ikaw din subscriber nagbigay ng question na to, comment on your clarification para pwede nating magawa ng another explanation based on the new facts na establish mo dito. So with that guys, I hope you learned something from this video, and if you do, please share this with your friends or anyone, your co-workers, boss, your supervisors, or anyone who you think may benefit from this information. And again, thank you for watching the video, and I hope to see you in my next ones. God bless.